So ayan na, no, mano-mano lang ginagawa. So nasa alas 8 na tayo mga kababayan at ito yung ganap dito hanggang sa kasalukuyan, no, ay hinahantay pa yung pagdating ng pinabulkanize na flat ng gulong ng loader, no. At nakikita po ninyo, ito yung totoo na gabundok na basura dito sa kanang bahagi nitong Recto, CM Recto. Ito yung bahagi na papuntang Avenida, no. So hindi pa nakukolekta yung basura na ito, no. Sa kabilang banda naman ay tapos na sila. Ang mahirap kasi ay magkaiba pala yung company nitong namamahala, management dito sa Divisoria ng basura. So sa kabila ibang company at ito rin ibang company. Kaya walang choice kundi sila sila lang ang magtutulungan dito dahil hindi sila pwedeng rescue ng kabila kasi ibang company pala yung diyan sa bandang kaliwa, no. So tapos na silang maglinis diyan at binugahan na ng tubig, nagugas na ng bumbero doon, nag-flushing na sila doon. So itong part na kinalalagyan natin hanggang doon sa may GP Tower, so hindi pa nakukolekta yung basura. So pagmasdan po ninyo yung ano na ito, basura na ito, at hanggang sa kasalukuyan kaya hinahantay pa kaya yung ano, kasi walang reserba yung ano na ito. Sila na rin yung operator at saka yung mga ano na rin dito ang nagtulong-tulong, no, gumawa ng paraan para matanggal itong gulong nito at para mapabulkanize. So yan yung kasalukuyan na hinahantay natin, yung pagbubulkanize ng gulong nito, no, dahil wala palang spare tire to, no. At kailangan talagang tanggalin ito at ano pa, anong tawag niyan, yan rin yung ipapabulkanize at ibabalik dito. So kasalukuyan hanggang ngayon wala pa yung ano, nagpa-vulcanize. At sakto naman na itong kabila na ito ay nagpalit rin ng gulong dahil ano rin, flat rin yan.
Kaganda naman ito mga dump truck na may sarili silang spare tire, no? Na pamalit kaagad. Hindi kagaya nitong loader na yung ano talaga, yung gulong talaga yung tatanggalin para pabulkanize pa. Kaya mag-aantay pa ng kung anong oras ano ito, anong oras maibalik yung gulong niya. Yan po, no, yung kasalukuyan, no. Talagang pasintabi sa kumakain, no. Kaya nagkakakatas-katas na, no. So matibay lang tayo at yung masangsang na amoy, no. So pasintabi po sa kumakain, no, nag-aalmusal ngayong umaga. So ganito po yung ano, at magkabilang ano na ito. So kabila rin, hindi rin na nabawasan pa, no. At yung kasalukuyan pa nga may mga nakikita tayo na inahatid dito na nakakariton na mga basura. Yan. Yan. Pero yung dalawang lane dyan hanggang GP Tower ay bagong ano, espalto po mga kababayan. Yan yung napapansin natin bago dyan, no? Itong pag-espalto nila. Hindi lang natin nakuhanan kung ano, hindi natin alam kung kailan to nag-espalto dahil dalawang araw tayong hindi nakapag-update dito, no? Yan. Pagbalik natin, mayroon ng ganyan bagong-bagong espalto. Abot natin. So inaantay pa rin natin hanggang sa kasalukuyan yung pagdating ng gulong ng loader. So ayan, no. Rush hour na kasi, no, alas 8 na. Kaya yung mga kababayan natin na pumapasok sa kanya-kanyang trabaho, yan, no. Kasi yan, no, sa kabila build up na talaga yung traffic diyan, no. Kapansin-pansin maluwag dito dahil dito pa lang sa kanto na ito, no, papasilip ko sa inyo. Kanto diyan ay ang tawag niyan, build up na diyan, no. At pahirapan na yung ikot nila diyan. Okay.
So diyan nagsisikip sa paikot na yan, no? Sumisikip yung traffic dyan sa paikot. Yan, sa kabila. Ito yung sinasabi ko, no. Kita po ninyo, bago-bagong espalto, bagong karsada. Pero itong kabilang lane hindi pa na espalto. Oh, hanggang dito lang. At makapal din yung pag-espalto nila dito. Ayan. Ayan. So hindi natin alam kung pati dito ay espaltuin din, no? Yan yung ano. Ayan. Oh. Yun, no, magmula dito sa ating kinalalagyan hanggang doon sa may GP Tower ay tadtad pa rin ng basura at yun na nga, no, ulitin natin, hindi pa nabawasan ng basura yung part na ito dahil yung namamahala ng basura dito. So nasiraan ng naplatan ng gulong yung kanilang loader. So yan yung kasalukuyan na inahantay natin, no, yung pagpapalit ng gulong na yan dahil nandoon pa sa vulcanizing yung gulong nitong loader na ito. Yan. Inaantay pa ng driver ng loader na yan. So sila na rin yung gumawa ng paraan para mapavulcanize, no? Kasi kung antayin daw yung rescue nila ay baka abutin ng maghapon ito.
Parola del San Parola. Ito po ang sakayan ng Parola.